Magandang araw, magandang gabi mga kainags, ano, kung nasaan man kayo ngayong araw na to, eto na naman, kasama ko na naman si Mahal na Reyna. Kasi ano eh, malamig. Ayan ka na naman, di pa ako nag-i-intro, sabi mo malamig na kagad, sandali nga. Yan, nag-green green na kaagad yung ano natin, no.
Ikaw na.
Bihira talaga to si Mahal na Reyna. Hindi pa, nasa ano na ako eh, nasa momentum na ako ng pagsasalita eh. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Bigla ka na namang sumabi ng nagsalita ng malamig. Bihira naman to.
Ano ang sabihin ko mainit?
Nawala na naman yung momentum ko sa pagsasalita. Ikaw talaga. Hindi ko na alam tuloy sasabihin ko.
Baka kung saan saan ka na naman pumunta.
<laughs> Hindi ko na alam tuloy sasabihin ko. Bihira oh. Sa susunod, pagka ano, pa-introhin mo muna ako. Hindi yung kasalita ako, nandun na ako sa momentum, bigla kang magsasalita. Ang bihira naman oh. Nawala tuloy yung mga sasabihin ko. Ay, anyway mga kainags, ano, at pupuntahan natin yung sasakyan ni Mahal na Reyna. Yan, kasi ilang araw niya hindi nagamit dahil nagkaroon ng problema sa preno. Sumasagad yung preno. Parang ano yung sagad bago siya mag-brake. 'Di ba dapat pag inapakan mo yung preno, medyo nasa gitna pa lang eh, humihinto na yung sasakyan, ano. Yung preno niya kasi sagad eh. Sagad na sagad doon sa ano eh. Eh kaya pinayos natin sa talyer natin. Yung araw natin ngayon ay hindi maganda, madilim. Madilim ang ating araw at malamig, syempre fall na eh. Pero okay lang yun, ang importante ay mahalaga kasama natin si Mahal na Reyna mga kainags, ano. At ito'y magkukulitan na naman tayo. Hop! Huwag kang magsasalita muna at ako'y nasa momentum ng aking pagsasalita, ng aking pagbablog. Yeah. Kunin lang namin kasi ilang araw na, yung sasakyan ni Mahal na Reyna, ilang araw niya hindi nagamit eh. At nako eh, naabala tayong masyado. Yeah. <laughs> Hindi, pati si Mahal na Reyna naabala din dahil syempre wala siyang magamit na sasakyan, ano. Nakikisabay lang. Nakikisabay lang siya sa kanyang mga kasama sa trabaho pag pauwi na. Kaya maraming maraming salamat sa mga nagsasabay kay Mahal na Reyna during pauwi na sa gabi. Thank you very much. Shout out sa inyong lahat. Syempre ganun din naman tayo mga kainags, ano, nung time na ayos pa yung sasakyan ni Mahal na Reyna. Eh, may mga sinasabay din naman tayo mga kakilala niya, kasamahan niya sa trabaho na walang sasakyan. Yan. Ganun lang talaga. Malapit na tayo sa talyer. Mahal na Reyna, ano pakiramdam? Ayos na naman yung sasakyan mo. Baka sirain mo na naman, ha?
Sirain.
Ano?
Di masaya? May magagamit na ako.
May magagamit ka naman. Mahirap pag walang sasakyan eh, no?
Siyempre, hirap.
Abala eh, no? Abala, pati yung makikisabay ka, abala rin eh, no?
Ayun na, kita ko na siya. Kita ko na siya.
<laughs> Hindi, joke lang, joke lang.
Yan ba yun? Ay, hindi.
Asa yung sasakyan ni Mahal na Reyna? Ayan, dito na eh. Asa yung sasakyan ni Mahal na Reyna? Ay, walang parking dito, ma. So, nakuha na natin yung susi natin mga kainags, ano? Ay, ito na, ito na. Ito na yung sasakyan ni Mahal na Reyna. Ayos na, oh. Yan, ako. Maraming maraming salamat sa ano, no, sa Fernando's Truck and Automotive Shop. Eh, hindi na tayo pinagbayad. Nakakahiya nga eh. Gusto ko magbayad. Sabi ko wag naman kasi ayoko ng ano kasi parang hindi maganda eh. Pero parang ano kasi mga kainags, ano, parang nangyari kasi Nagpagawa tayo ng brake last month ago. Lahat yun, pati yung brake fluid, pinalitan nila, lahat yun. Siguro baka kasama pa yun sa warranty.
Ano daw?
Kasama pa yun sa warranty na inayos nila. Kasi nga, ang problema natin is yung brake. Medyo may problema. So since na yun ang ginawa nila, inayos nila. Pinalitan kasi yung mga brake pad ni Mahal na Reyna, yung sasakyan niya. Tapos yun nga, pinalitan ng brake fluid, yung bleeding ba yung tawag doon? Basta ganun. Tapos since na brake pa rin ang issue, parang alam ko merong warranty yan ano. So wala tayong binayad. Pero in-expect kasi namin magbabayad kami. Sabi naman ni Nikir, yung may-ari, wag na lang daw, thank you na lang daw. Dahil marami naman daw tayong naitulong sa kanila. Yun nga, yung marami tayong mga subscribers, viewers na pupunta sa kanila, nagpapagawa sa kanila. Kaya maraming maraming salamat sa inyo. Maraming salamat din sa kanila. At maraming maraming salamat. Magpasalamat ka naman sa kanila. Sabi, thank you.
Thank you, thank you.
Yeah.
Okay na ulit yung sasakyan ko.
Yeah, isang kindat gano'n, isang kindat na gano'n. Thank you.
Asan na yung ano?
Ay, bumaba ka na, kunin mo doon.
Ay, kaya ko bang i-ano yun?
Ha?
Baka may harang.
Ito na naman, problema na naman to.
Sabi ko sa sana inano mo na.
O na.
May harang yun eh. Baka makabangga ako dyan.
Bihira na naman. O, sige, sige na, sige na. Iba naman to. Paano kung wala ako?
Hindi mo iniisip. Hindi mo iniisip na ano.
Paano kung wala ako? Eh, syempre may pasok sa trabaho. O, hawakan mo to.
Patayin mo na to.
Ah, patay. Patay mo yun. Bihira naman to. Dali lang mga kainags, ha. <sighs> Dami ko trabaho, no? <laughs> Kaya mas gusto ko may pasok si Mahal na Reyna eh. <laughs> Para libre tayo, malaya tayo. Bihira naman, no? Oo nga naman, ano? Kasi takot si Mahal na Reyna sa mga ganitong sitwasyon, mga kainags, ano? Ay, yung mga ganyan, no? Masisikip. Takot siya sa ganyan, eh. Tara, birahin na natin to. Yun. Tingnan natin. Baka mabangga pa. Ay, nako po, Panginoon. Salamat po. Alright. Doon sa mga asawang lalaki, no? Nakakaranas din ba kayo na ng nararanasan ko ngayon sa mga asawa nating minamahal? <laughs> Yun. Yung bang wala tayong magawa kundi sumunod na lang. Di, ganun talaga syempre mga kainags, ano? Yan ang role nating mga lalaking asawa. Pinapainit ko lang yung sasakyan natin para ano, ayos. Yan. Tara, tara. Ano natin? Atras ko na, baka may humarang pa doon sa likuran natin. Mahirap na, hindi tayo makalabas. Let's go, let's go. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Thank you, thank you.
Although merong mga bawal wag park dito kasi naayos yata to, pero sandali lang naman doon eh. Ay, nako, let's go, let's go. Let's go, let's go. Tapos na yung ating trabaho kay Mahal na Reyna. Salamat naman. At hindi na tayo maaabala. Yo. <laughs> Yari na naman ako kay Mahal na Reyna nito. Masaya na, masaya, sobrang saya na yan, masaya na yan. Kasi, syempre, alam niyo naman mga kainags dito sa Canada, no? Nako, mahirap ang walang sasakyan.
Mabala. Grabe. Tara. Ayun na, umalis na. Tuwan-tuwa na si Mahal na Reyna. Ganon talaga mga kainags, ano? Pagka namumroblema talaga yung family mo eh, yung pamilya mo eh, no? Halimbawa, namumroblema sa sasakyan, yung mga tatay talaga apektado eh, no? Problemado din eh. Kasi syempre, ganun talaga siguro pag magulang ka eh, no? Talagang tinatawag nila ang tatay ay ang haligi ng tahanan. Talagang pag namroblema yung anak mo sa sasakyan, pati ikaw mamumroblema rin, apektado ka, kailangan isolve mo. Ganun talaga eh, no? Instinct ng pagiging tatay yun eh, no? Natural sa pagiging tatay talaga yun eh, no? Hindi mo matiis ang iyong mga anak, ang iyong asawa. Ganun talaga, no? Kaya totoo yung kasabihan na sinasabi nila eh. Ang mga anak kayang tiisin ang mga magulang, pero ang magulang hindi kayang tiisin ang mga anak. Totoo pala yun, ano? Totoo yun. Dati nung hindi pa ako tatay, wala pa akong family, wala lang. Pag naririnig ko yung mga ganong salita, tumatagos dito sa kabila, labas dito sa kabila, <laughs> tenga. Pero ngayon, nung naging tatay na ako, na-experience ko ganun, totoo pala yun. Kaya enjoy lang natin because yan ang ating responsibilidad bilang isang tatay. Ang maging haligi, ang maging protector ng ating pamilya. Yan. Drama eh, no? <laughs> Naalala ko dati to si Mahal na Reyna. Nung pumunta ng Canada to, hindi marunong mag-drive to mga kainags, ano? As in zero knowledge talaga yan. Kahit ako nga, hindi ako maniwala na matututo mag-drive to dito sa Canada eh. Kasi hindi naman nagda-drive talaga sa Pilipinas yan. Eh, kailangan lang talaga mag-drive dito sa Canada kaya napilitan. Pero sabi ko nga sa inyo, bago natuto mag-drive yan, nung ako nagtuturo, naku, mahigit isang timbang luha ang nilabas niyan sa kanyang mga mata. Mas maganda na yung iba ang magturo or mag-hire ng instructor na magtuturo yung mga asawa nating babae para matuto sila sa pagdadrive. Ano? Okay sasakyan? Ayos?
Medyo malambot yung gulong ko.
Pati ba naman gulong? Ito na naman tayo. Ito, halika, turuan kita rito. Meron tayong inflator dito, di baterya. Kala ko tapos na. Meron pa pala. <laughs> Hindi, joke lang mga kainags ha. <laughs> Baka birahin nyo na naman ako ha. Yan, meron tayong ano rito eh. Ito, inflator. Tapos sa battery. Yan, di ba? Ilagay lang natin ganyan ha. Ganun pala. Di ba? Tapos meron ng PSI dyan. Para makontrol natin yung hangin sa loob ng sasakyan, ng gulong. Ano ko, mga aso na to. Mga aso na to talaga. Gagala ko pa pala. Meron pa tayong responsibilidad sa mga aso natin. Papasyal ko muna to. Hello? Hello? Ano? Papasyal. Wait lang, wait lang.
Lawit sa ano mo, may gold.
Ha? Jordan yan. Shoes. Oh, linis na oh. O tara, turuan to natin to si Mahal na Reyna. Ano yan? Tingnan mo muna sa pintuan kung ilan yung maximum PSI dito. Ayan, para ano, para Kahit wala ako sa tabi mo, marunong ka na. Ayan.
Saan pinto?
Dito yan, nandito yan eh. Nandun yata sa isa. Tingnan mo sa isa. Turuan natin to para matuto. Para sila na lang kahit wala ako. Oh, ayan oh. Ayan oh, yan oh, yun oh, yun oh. Yan. Yan oh, yan.
Saan dyan?
Front. Front. Asan yung... Ayan oh, front.
210.
30 PSI. Rear, 30 PSI lang. Oh, ito merong ano rito. Ito PSI to.
Ayun yung sinasabi ko umalambot.
PSI. Ah, ito. Ah, medyo tingnan natin. Tapos buksan, tanggalin mo yan. Tanggalin mo yung ano ma. Yan, tanggalin mo. Baka hindi ka pa marunong magtanggal niya. Pagtanggal lang, di pa matuto. Hira naman to. O, yan, tanggalin mo yan.
Ba't ayaw?
Tapos, tanggalin mo, huwag ka mainip. Ano ba klaseng... Sabi na nga ba, pati ba naman yung pagtanggal. O, tapos lagay mo to dito, ganun. Sige, lagay mo. O, lagay mo ganyan, yan. Tapos, ano mo, yan. Tapos, makikita mo yan dito. Makikita mo yung PSI, ilan? Naku, ang baba, oh. Ah, hindi, 25 lang.
O, sabi ko sa'yo.
5, dagdagan mo ng dapat 30, di ba?
Ter. Oh.
Oh, ano mo? 30.
Paano?
Pindutin mo to. Yan, sige. Aandar yan, oh. Sige. Hindi, ano mo lang. I-press mo ganun, oh. Ganyan lang.
Ayan.
Oh, yan, 30 na. Okay na yan. Oh, tanggalin mo na.
Tanggalin ko na.
Oh, bunot ka agad yan. Ganun lang yun. Para matuto si Mahal na Reyna, mga kainags. Ano?
Check mo lahat ng ano.
Ha?
Check mo lahat.
Ay, hindi ikaw na mag-check. Matuto ka na. Pambira naman to. Ay, alam mo na yan.
Uy, yung oil pa!
Mamaya na, tapusin mo muna yan.
Yung oil ko!
O, sige na. Ito naman.
Ito eh.
Okay na, okay na. Oil na naman. O, yan. Buksan mo na.
Oil ko. Kasi ako na lang.
Oh.
Ito.
<laughs> Sige. Naka-on yung camera ko. Sige.
I-check mo lahat?
<laughs> Ha? Check mo lahat yan. Huwag mo na ipa-check siya. Tinuruan na nga kita eh. Bihira naman to. Buksan natin oil nito. Para solve na lahat. Sige, ayusin mo yan ha. Matuto ka dyan ha. Yan lang, simpleng-simple lang. Hindi ka pa matuto. Ba, bida ako ngayon ha. Pinagalitan ko si Mahal na Reyna. Yari ako mamaya nito. <laughs> Nagtitimpi-timpi na lang yan. <laughs> Ano, ayos ma?
Kaya mo nga, oh.
Ano? O yan, 30. 30 PSI, okay na yan. Bunot ka agad. O, dyan ka na. Tara, hayaan natin si Mahal na Reyna dyan para matuto. Mahirap yung lagi tayo nasa tabi niya eh. Baka mamaya eh, konting hirap lang, tawagin tayo. Hayaan natin siya dyan mag-isa para matuto. Masanay siya dyan. Marami pang gagawin. Pasyal muna natin to si Sayon tsaka si Saya. O, yung cherries na dinudugasan natin, oh. Wala na. Next year na lang uli. Ano? Let's go, let's go. At magwi-winter na mga kainags, ano? Magwi-winter na. Ay, dito tayo. Let's go.
Ano, tuwa ka na sa sasakyan mo, ano?
Hindi, matutuwa akong bibili mo akong bago.
<laughs> Bili na ng bago, ano? Yeah, kasi nagtanong din kami ng mga sasakyan, mga kainags, ano? Brand new, mga sasakyan, Toyota, sa Honda. Nag-search kami. Ano eh, yung napaghuli namin na pagtanungan, ano eh, yung bi-weekly niya, yung Toyota Camry, kasi parang four-wheel drive yung gusto namin. Para kay Mahal na Reyna. Para sa winter, para malakas, siyempre pag all-wheel drive. Nasa ano eh, nasa 400 bi-weekly. So lumalabas 800 Canadian dollars sa isang buwan yung babayaran ni Mahal na Reyna. So wala pa yung insurance doon. So insurance siguro, let's say sabihin natin $200, no, or mahigit pa kasi nga eh hindi pa naman ganun katagal na nagda-drive si Mahal na Reyna. Dito lang kaya medyo mataas. In-expect namin mataas yan kasi tsaka isa pa, pag kumuha ka ng insurance, pag bago sasakyan mo, dalawa yan eh. Diba? Kaya medyo mahal. So naisip namin hindi talaga kaya mga kainags, hindi talaga kaya ng budget kung 400. So since okay pa naman yung sasakyan ni Mahal na Reyna, napagtsatsagaan pa naman, nakasurvive nga ng ilang winter yung Honda ni Mahal na Reyna mga kainags, ano.
Pero maganda to, nakita natin.
So meron siya nakita sa marketplace, 6,500 Ford.
Marketplace na.
Kaya lang, wala naman siyang oras ngayon. All-wheel drive din, tapos 189 kilometer yung mileage. No.
Hindi, kung available pa next week.
O sige, kung available pa next week, tingnan natin.
Puntahan natin. Tingnan natin. Tingnan natin.
2014.
Hindi ko na ni-replyan.
Wag mo na replyan. Tapos kasi ano eh, magpapalit ng bago, mag-upgrade yung may-ari ng bagong sasakyan kaya binibenta niya. Tiningnan namin, okay naman. Meron lang tayong i-donate mga kainags, ano? I-donate lang natin to. Mga kapirasong damit, tapos isang sapatos, tsaka isang stuffed toys. Yan. So by the way mga kainags, so doon nga pala sa mga vlogger, mga influencer, baka gusto nyo ng extra pagkakakitaan at oportunidad, pwede po kayong magtanong sa talentado.ca or mag fill up ng application doon sa talentado.ca. Kung meron kayong katanungan, mag-email lang po sa talentado.ca at sasagutin ang inyong mga katanungan. Yan. At kapag kayo ang napili na magpapa-endorse, na maging endorser, doon po papasok ang kwarta. <laughs> Yan. So, kasi po kami, nandun na kami, nakapasok na yung mukha namin sa talentado.ca. Kung sakaling kami mapili ng endorser, kaya nga todo ang pagpapapansin ko, baka mapili ako, magkakaroon tayo ng kontrata doon sa magpapa-endorse sa atin. Kaya kung gusto mo pong maging endorser o baka swertihin ka na mapili, yun ang po magandang pagkakataon, di ba? So mag-fill up lang po kayo sa talentado.ca or magtanong. Sa tara, ano na natin to? Deliver na natin. Ah, hindi, i-donate na pala natin. Kaya ako sa totoo lang talaga mga kainags, ano, talagang noon pa sinasabi ko talaga gusto ko na maging endorser. Kasi pangarap ko yan eh, maging model, endorser, ganyan.
Kaya hindi ako nahihiya na sabihin talaga na gusto kong maging endorser. Although nakapag-endorse na rin naman tayo before. Maraming maraming salamat sa mga nagtiwala. Maraming maraming salamat sa mga nagpa-endorse. At naranasan ko rin ang maging endorser, pangarap ko. Ayan, kaya ito magandang pagkakataon ngayon to dahil pumirma na tayo ng kontrata sa talentado.ca. Kung sakaling merong gusto magpa-endorse sa akin or mapili ako, abay magandang oportunidad yan. 'Di ba? Kaya hinihikayat ko kayo mga kainags, ano? Kung kayo ay influencer, vlogger, mag-fill up po kayo sa talentado.ca at baka nandoon ang ating extra oportunidad. 'Di ba? Yan, nandito tayo sa ano mga kainags, ano, sa ating paglalagyan, yan, oh, clothing drop box. Yan. Unahin muna natin tong ano, unahin muna natin tong stop toy. Yan oh, meron pang tag price to, meron pang ano to, oh. Yan oh. Bago pa ibig sabihin, kaya lang may mga dumi-dumi na kasi bumagsak. Lagay lang natin diyan. Tingnan natin kung sana kasya, no. Ay kasya, yun nandoon na. Tapos may sapatos dito, alam niyo naman yan, vintage style yan, old school. Sa panganay natin Prinsesita to eh. Leather to mga kainags, ano. Ayos pa naman to eh, oh. O, di ba? Lagay natin dyan. Tapos tong the rest, magaganda to eh. Ayan oh, sayang eh. Kung saan saan lang natin tatapon sa basura, donate na lang natin. Ito po. Ito sa akin to, pantalon ko to eh. Ginamit ko to nung nagtatrabaho ko sa Boston Pizza dati. Bago pa yan, wala pang sira yan. Tapos mga short. Gandang klaseng short, no? Lagay lang natin dyan, no? Tsaka ito short din to. Yan. Mga bagong short, mga kainags, ano? Lagyan na natin to. Lagyan na natin dyan. Yan. O, diba? O. Ayos. At least doon sa makakakuha niyan, makakagamit niyan, eh, masaya tayo mga kainags, no? Dahil nakapag-donate tayo para doon sa mga nangangailangan. Especially, winter na ngayon mga kainags. Winter na ngayon, ano? Malamig na, kaya maraming mga nangangailangan ng mga damit. Diba? Wala eh, kaysa naman pampasikip lang sa bahay natin yun, hindi naman natin nagagamit. Eh di donate na lang natin, di ba? Nakatulong pa tayo. Yan. Whew. Parang nawala yung lamig sa pakiramdam ko dahil sa kakabunganga ko ah. Yun. <laughs> Ang bihira. Ay, Panginoon, maraming salamat po. Share natin yung mga blessing na, di ba? Syempre blessing naman yung pag-share kahit na lumang damit yun, nagamit ng iba, na i-share natin, di ba?
<sighs> Lamig. Pwede ba akong kumanta? <laughs> Kaya lang pag kumanta ako baka may makarinig. Eh pag kumakanta pa naman ako, sumisigaw ako. Baka <laughs> mahirap na, baka may tumawag ng 911 dito, baka sabihin may nagwawala. Kakanta sana ako nung ano eh. Sa Diyos lamang eh. Ng Sampaguita. Yun. Pambihira. Magmula nang makilala kita, puso ko'y nag-iba. Yun. <laughs> Wag na, biglang humina yung kanta ko eh. Kasi baka may bumusina. <laughs> Yan, tingnan na lang natin tong harapan natin mga kainags. Ang ganda, no? Mga dahon. Wow. Beautiful leaves. Hanggang dito na lang yung vlog ko mga kainags. At maraming maraming salamat. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. Maraming maraming salamat po at hanggang sa muli.